Balik Pinas si Ate Rosel para dito ipagdiwang ang Pasko kasama mga kaanak. Para maibang pagdiriwang, imbes sa tirahan sa Pampanga, sa City of Pines sila napiling salubungin ng Pasko.
Pag peak season na ganyan, full slot na sila. <laughs> Kaya maaga ako nagpa-book.
Para siguradong may matutuluyan, dalawang buwan bago ang Disyembre, nakapag-book na ito ng hotel online. Nakatitiyak naman siyang lehitimo ito, lalo't makailang beses raw siyang nagbasa ng mga reviews.
Tinignan ko naman yung mga reviews, okay naman sila. Online.
Online, Facebook
Mm.
Oh.
Sa mga group ng taga Baguio.
Ayon sa Hotel and Restaurant Association of Baguio, siyamnapu't limang porsyento hanggang isang daang porsyento na ang accommodation rate dalawang araw bago ang Pasko. Iba't iba sila ng pakulo para sa mga bisita.
Today we are at ninety-five percent and uh, we're looking at one hundred percent uh, after the twenty-fifth, no? Uh, sa twenty-six, dire-diretso na yan up to after the New Year hanggang January two, no? So talagang mataas ang occupancy natin dyan. So we're looking forward to the arrival of uh, our visitors. Kaya nga paalala natin sa mga visitors natin, uh, they should observe and abide by the traffic rules and regulations ng uh, lungsod ng Baguio.
Gayunpaman, hindi pa rin daw dapat magpakampante, lalo't lagana pa rin ang accommodation scam.
I think there's one na ginaya na nila, no, at nireport naman ito kaagad noong uh, uh, ginaya na establishment. So tingnan natin, ano, lalabas naman po yan when we do search for the establishment, uh, kung legitimate yan, makikita niyo naman lalabas yung legitimate at yung nanggagaya. So definitely makikita niyo kung sino yung nauna at uh, kung sino yung mas maraming followers, eh yan po yung legitimate, no, na, na Facebook page niya. And then to be sure, i-check na lang po natin sa uh, listahan ng uh, Department of uh, Tourism, Cordillera, sa City Tourism Office, sa Baguio Tourism Council, uh, para hindi tayo uh, mascam, ano.
Nagiging uh, intelligent na, nagiging wise na yung mga tao na hindi basta-basta nagbubook.
Paalala nila sa mga balak umakyat ngayong holiday season na hanggat maaari, gamitin na lamang ang pampublikong sasakyan sa lungsod o kaya'y paglalakad sa City of Pines. At lagi raw natandaan na if it's good to be true, baka scam yan. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.